Kapapo, magre-react lang tayo dito sa pinost ng O W A ngayong umaga at sinasabi nila dito na napakarami daw mga biktima sa ibang bansa ng mga pang-abuso, pananakit, hindi nagpapasahod ng tama. Ito yung dahilan kung bakit napakarami nating kababayan sa Israel na hindi pa rin umuwi sa Pilipinas. Panoorin natin.
Kaso ng mga O F W ang hinaharap ng O W A kada araw. Ang mga tawag sa one three four eight hotline at mga mensahe sa Viber, WhatsApp at Facebook ng O W A dito pumapasok sa twenty-four seven Operation Center. Kadalasan pa rin mga issue ng pang-aabuso, pananakit o hindi tamang pasahod. May proseso ang pagtugon kada sitwasyon, lalo na kung kailangang sagipin ang isang O F W.
Yung ating welfare officer po, no, will coordinate with the foreign recruitment agencies. At ang foreign recruitment agencies naman will call the employer para i-pull out yon. Now, if the employer is uncooperative, pupunta na po sila, no, for police assistance. And then mag
Yan po, yung sinabi ng O W A dito, yung mga pananakit ng mga kapwa nating mga kababayan dito sa ibang bansa. Sa pitong taon ko po sa Israel, never ko pang nalaman na mayroon ditong sinaktan ng mga kababayan natin, inabuso ng mga kababayan natin, hindi pinasahod na ating mga kababayan, wala pa po. Dahil po dito sa Israel, uh, yung sahod po dito, pag-usapan natin, simulan natin sa sahod, yung sahod po dito is mayroon silang insurance or else mayroon silang mga private companies na talaga nagpapasahod sa amin or direkta, itinatatransfer ang insurance sila doon sa amo mo. At kung ang sahod mo adjust ng buwan, a nuwebe pa lang, may sahod ka na. Minsan po, a otso pa lang, may sahod ka na. Dito naman sa pananakit, wala ka po dito makikitang mayroon ditong sinasaktan. Wala kang maririnig dito na mayroon tayong kababayan inabuso, sinaktan. Wala po. Kasi po dito, once na hindi mo magustuhan yung amo mo, once na magkaroon kayo ng problema at reasonable, pwede mong iwan yung alaga mo, magpaalam ka lang na hindi mo kaya. Once na binastos ka ng alaga mo, pwede mo silang iwan. Wala pong problema yan. Nasa batas nila dito at ang batas nila dito, pantay-pantay po. Foreign worker ka man dito, Israeli ka man dito, dito ka lang nagtatrabaho, pantay-pantay po dito ang batas. Kaya po wala po ditong dahilan para masaktan ka nila, wala pong ganun dito. Kaya po napakarami nating kababayan na mas pinili pa rin dito. Kadalasan po ng mga kababayan dito, napakaganda po ng lagay. Uh, kasama lang yung matanda, kasama lang yung inaalagaan, dalawa lang kayo sa bahay at kadalasan po dito ng mga amo, sobrang babait talaga. Napakabihira po dito yung maririnig kang inaabuso. Napakarami nating mga nakakausap pag lumalabas tayo kasi alam niyo naman po na nag-vlog tayo. Napakarami nating nakakausap ng mga kababayan na hindi talaga sila nagkakaroon ng karanasan na ganyan. Minsan pa parang sila na yung boss na sa bahay, di ba? Andun yung mayroon ibang mga amo dito na siguro napakaliit lang ng porsyento. Medyo yung issue dito minsan may pagkakuripot. Yun yung mga issue dito, yung Uh, kumbaga kung ano lang yung sahod mo, yun lang, minsan above minimum pa. Pero pero kung sa sahod talaga ang pag-uusapan, kumbaga on time o hindi ka pasasahurin, hindi po nangyayari dito yan. Talagang pasasahurin ka po talaga nila dito. Ganon po dito sa Israel. Kaya po sa thirty thousand na O F W dito, sa dami ng mga pinagdaanan, sa dami ng kadelikaduhan, biro mo, halos two hundred, one hundred plus lang ata yung nagdesisyong umuwi. Ganun po kaliit ang porsyento ditong gustong umuwi ng Pilipinas dahil nga sa ganda dito ng patakaran, sa ganda dito ng pamamalakad nila. Talagang yun lang po mga kapapo, nasabi ko lang na yung sinasabi ng O W A na napakarami nare-report sa kanilang pang-abuso, pananakit, iba po yung lugar. Pero sa Israel, never po yan mararanasan at hinding-hindi ko pa yan naranasan dito sa Israel ng halos pitong taon. Kaya maraming maraming salamat po mga kapapo. I hope po kung hindi pa kamo nakas- nakasubscribe, mag-subscribe na po kayo sa ating PaPu Jboy page, PaPu Jboy Vlog sa Facebook. At the same time, dito sa YouTube, mag-subscribe na rin kayo sa PaPu Jboy. Thank you!